Tayo mga ka-amazing, mga idol, laro ulit tayo. Mag-rank ulit tayo, mag-rank. Yan, oh, mag-rank ulit tayo ha. Mag-rank ulit tayo, okay? Star safety. Sino ang kukunin natin? Sino ba? Maganda. Golden Plus. Sino? Ah, uh, ito. Yan. Okay. Yan. Okay. Laro tayo. Abang-abang lang. Abang-abang ulit tayo. Opo. Yan. Hintay lang po tayo ah. Konting oras ah. Tayo eh. Nag-abang tayo ng ano eh oh. Si Blair Varga eighty-two. Yan. Yan tayo. Dapat agad tayo para laro agad. Ito, kala ko, kala mo naman ninyo, ako'y ano na talaga ha. Yung tag doon. Ah, akala nyo talaga ako'y ano ano, magaling ano. Hindi po ako magaling. Mali, ito muna. Yan, doon tayo. Yan. Tayo dyan. Yan tayo. Shoutout sa inyo lahat. Maraming pong salamat sa mga nanonood ng aking video sa YouTube. Dito sa YouTube, maraming maraming pong salamat. Naway kayo po'y napasaya ko sa aking mga video ng tag dyan, video ng Mobile Legend. Maraming pong salamat sa inyo lahat at naway gabayan po po tayo ng ating Panginoong Diyos. San man tayong lupalop na andun, san man bansa tayo na andun, at naway magkasundo-sundo na ang mga nagigira sa ating mundo.
Yan. Tayo naman po ay maglalaro lang habang buhay, tayo mag, ano, habang tayo'y nabubuhay, gumawa na lang tayo ng maganda. Magandang laro. Kaya po ito, nandito tayo sa ngayon sa ating laruan. Ito po'y kayo po'y lilibangin ko. Mag-comment po kayo kung kayo ay uh, kung tama o kung tama ang aking paglalaro o kung mali dito. Pwede naman pong mag-comment. Wala pong bayad ang comment.
Welcome to Mobile Legends!
Pero kayo makakatulong.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash Attack!
Saan tayo?
All troops deployed!
Tayo? Ayan. Saan tayo dyan? Ano kagad oh. Uy!
First blood!
Uh-huh.
That was amazing!
Bilis naman ako kagad.
The worst thing in the world.
Yan.
Having no one to fight.
Tayo atay nakaano kagad, nakatira kagad ng isa. Ayun oh. Yan. Kagulo na kagad.
Attack!
Ayan na kagad. Mm-hmm.
Slain an enemy! Enemy has been slain. Ally has been slain.
<laughs> Ganda ng laban, maganda. Magandang kinakahinatnan. Talagang pukpukan agad. Tayo. Aray!
Have been slain.
Patay tayo dun. Hindi agad tayo nakaalis. Madulas, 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 madulas. Madulas ang ano. Ang ating kamay.
I'll show you what fighting really is.
Ito kaya. Okay, nandito. Bakit nandito ito? Ba't ka nandyan? Ha? Ginagawa mo dyan?
An enemy has been slain.
Ginagawa mo?
Our turret has been destroyed.
Aba!
Ally has been slain.
Aray! Ah! Aray!
Slain. Launch attack!
Nanghiya. Nadali agad tayo dun ah. Ang lakas nun. Isang yun. Malakas. Ba't ang lakas ka agad nun? Lumakas ka agad yun. Ayun oh.
An enemy has been slain.
Kailangan tayo makaganti.
An enemy has been
Kailangan tayo makaganti dito. Walang nga nakatakbo. Aba, mayabang.
You have slain an enemy.
Hmm. Ha? Sabi ko sa'yo, gaganti ako sa iyo eh.
Our turret has been destroyed.
Ang lakas agad nun.
Solitude.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Babawian ko yun. Bakit ba?
Launch attack! Okay. Launch attack! Shut down.
Nakita agad yung ano. Ayun oh. Ando kagad siya oh. Ayun oh. Puta, takbo.
Enemy has slain the turtle.
Ah, takbo. Ah, ya. Aray.
Slain.
Daya.
An enemy has been slain.
Nadaluhan agad ako.
Our turret is under attack.
Feel my wrath!
Executed. Request backup. Understood.
Yan.
You have slain an enemy.
Hmm, ha?
And I'm all bite and no bark.
Our turret is under attack.
Tear them to shreds!
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Kuha agad tayo ng ano.
Ally has been slain.
Ala, yan na. Oh. Tara.
Killing spree. Request backup. Okay.
<laughs>
Ally has been slain.
Aray.
One to fight.
Takbo, takbo. Ah, dalawa. Pinagdalawa namin ang ulo, hindi na kaya. <laughs>
Shut down.
Pinagdalawa namin, hindi namin na kaya. Lakas nun. Hindi namin na kaya, pinagdalawa na. Bay, malupit yung isang yun ah.
Our turret is under attack.
Tata, dito tayo, dito tayo. Dito tayo dyan.
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Aray. <laughs> Langya. Lalakas sa kalaban.
Slain.
Mabilis nilang makano, makapagpalakas. Talo tayo nito. Parang ramdam ko nang matatalo kami ah.
An enemy has been backup.
Ayun oh. Ang lakas kagad oh.
Slain.
Yan.
Enemy killing spree. Shut down. Our turret is under attack. Has been slain. Our turret has been destroyed.
I'll show you what fighting really is.
Ay.
Enemy has been slain.
Malakas pala talaga yun.
Killing spree.
Hmm. Nakaganti. Yan.
Double kill.
Tira. Wala pa tayong makuhang ano ah. Wala pa kami nakukuhang turi ah.
With invincibility comes solitude.
Dapat kumuha tayong turi.
The enemy has slain the turtle. Our turret is under attack.
Huwag ka sumunod, huwag ka sumunod, huwag ka sumunod. Ang ina.
Killing spree. Monster kill. Double kill.
Legendary attack! Wiped out.
Punta tayo. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Walang atras. Walang atras.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain. Legendary!
Ang alis. Ah! Patay din ako.
Slain. Mega kill! Double kill!
<laughs> Patay din ako. Sugod.
The worst thing in the world, having no one to fight.
Sugod din, sugod, sugod.
Monster kill!
Sugod tayo.
Launch attack! Legendary! Godlike! Double kill! Triple kill! Wiped out.
Layos, layas, layas, layas. Matitira tayo dyan. Titirgasin tayo niyan.
Our inhibitor turret is under attack. Your team destroyed a turret. Attack the Lord.
Di sumama sa akin yung pag-atak ng Lord.
Attack the Lord. Attack the Lord. Legendary!
Atak na yung Lord, atak na.
Triple kill! Maniac! Well played.
Atak na yung Lord.
Our inhibitor turret is under attack. Down.
Atak na to, atak na.
Legendary! Wiped out. Turret has been destroyed.
Our base is under attack. An ally has slain Lord.
Dito tayo sa bahay. Ayan.
An enemy has been slain.
<laughs> Walang wala na tayong ano eh, oh.
Legendary!
Walang wala tayong lakas. Ayan.
An enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain. Legendary! An enemy has been slain.
Dito tayo.
Wiped out.
Tayo. Shortcut tayo dito.
These blades are my teeth, and I'm all bite and no bark.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Here is worthy.
Killing spree! Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Shut down.
Makikigarlo tayo dito.
You destroyed a turret. An enemy has been slain.
Tear them to shreds!
Your team destroyed a turret.
Aray!
You have been slain.
<laughs>
Ally has been slain.
Patay. Labo ko twenty-nine. Ano? Para kang mukhang ano na naman. Saan ka galing? Ha? Nakacharge pa yung cellphone. Kakacharge pa niyan.
Ally has been slain. Launch attack!
Launch attack.
With invincibility comes solitude.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Double kill.
Triple kill. Ally has been slain. Maniac! Wiped out. Well played.
Yan na. Atake natin yung ano.
Attack the Lord. Okay.
Yung Lord.
Unstoppable!
Yun. <laughs> Ayos, mga idol. Yan po. Oh. Yan.
Victory!
Hmm. Kala ko matatalo pa eh. Ang lakas ng isa kanina. Ang lakas. Ano? Hmm. Ang lakas ng isa kanina eh. Talagang ano eh. Oh, win comeback. At least malaki ang tulong natin. Nakatulong tayo. Hindi ko na kaya. Dalawang sunod. Yun. Oh, marami pong salamat. Hindi ko talaga nakaya kanina eh. Dalawang sunod akong tinalo eh. Dalawang sunod. Po, marami pong salamat. Tama na ito.